Gusto sa akong asawa, kada gabi eh, tirahon nako siya sa kama. Itago na lang ko sa pangalang Eloy, DJ Sam. 31 anyos na ko ug 5 ka tuig na nga minyo ngadto sa akong misis nga si Anna May. 33 anyos na pud siya, DJ Sam. Si Anna May, simple lang siya nga pagkababay. Di pud siya maluho, DJ Sam, sama sa problema sa uban, pero duna pud siya'y tinaguan. Una mi nagpakasal, DJ Sam, 7 pud mi kabulan nga nagkauyab ni Anna May. Hot kaayo siya sa kama. Ug ang kuno nako nga kana sab ang main reason nga ako siyang gipakaslan. Kay lagi, masatisfy man jud ko niya pag-abot sa kama, DJ Sam. Sa unang tuig sa among kaminyuon, makaingon ko nga normal lang nga ganado gid kaayo siya. Kada adlaw jud, naa gid miya na schedule. Pero dihang nagkaanak naming duha, murag lahi raman. Murag wa naman siya katagbawan og kakapoy, DJ Sam. Usay gani human namo og isa ka round, mudugang pa gyud na siya taod-taod. Grabe og energy ang akong misis. Pila ka beses pud siya nga gibalibaran nako kay lagi kapoy kaayo ko kay construction akong trabaho, DJ Sam. Usahay kadlawong dako mukalit rag patong nako.
Yummy!
Di siya makasabot, DJ Sam. Manluod siya og muuli dayon sa ilaha. Matagbaw pud intawon kog apas, DJ Sam, mao nang bisan perti na nako kakapoy, pagbigyan na lang pud nako siya. Tapos masuko ra baya siya og magluya-luya ang akong performance. Ning bag-uhay lang, DJ Sam, nagbuntag kog trabaho kay lagi naa mi ginaapas nga kontrata. Maong nag-overtime mi sige, DJ Sam. Inig-uli na ako sa bahay, lantang gulay na gyud ko. Mao nang wa na ko makahatag sa iyahang kalipay, DJ Sam, ning ulahing mga adlaw. Samtang natulog ko, ginahukasan na lang ko niya og gisulayan nga pahimuslan. Pero pagtulog baya og kapoy ka, di jud na mo barog ang imong tabadidoy. Maong wa jud siya'y nahimo, DJ Sam. Nasuko siya nako og iyahang gisagpa og gisumbag ang akong atubangan, DJ Sam. Sakit kaayo. Mao tong nakuratan og naalimpungatan ko ug ako siyang natulak. Nahayang siya, DJ Sam, og nahulog sa among katre. Nihilak og nagdrama siya og nanghipo sa iyahang mga gamit, DJ Sam. Dala ang mga bata, ni pauli siya sa iyang mga ginikanan. DJ Sam, naglagot naman noon ko sa akong asawa kay di naman makasabot sa akong kakapoy. Iyaharang kaugalingon ang iyang ginahuna-huna.
Ilhan bitaw na ganahan ko kay bunugon jud ako siyag taman sa kama, DJ Sam. Kay baw siya ana. Ambot ba, murag wa naman ko ganahan musundo sa iyaha sa ilahang bay. Nasuko na pud ang iyang mga ginikanan nako kay ang palabas man niya didto, kinapasakitan daw nako siya. DJ Sam, wa na ko masayod unsay buhaton nako ani sa akong asawa. Suyuon pa ba nako siya? Tambagi daw ko ninyo. Kay ako nang basahon kay ultimo ako naglisod na pod sa akong angay buhaton. Imong follower, DJ Sam, Eloy.